Kung nagsisimula ka pa lang or matagal ka nang nagbebenta sa Amazon, malamang na-encounter mo na yung problema ng pag-organize ng business mo. In between spreadsheets, Amazon reports, at kung ano-anong random tools na malamang tinest mo na rin. Naka-overwhelm talaga to. Diyan papasok si Sellerise. Sa video na to, i-explore natin yung mga key dashboards ng Sellerise. Simula sa profit at sales performance mo, tapos pupunta tayo sa review management, keyword tracking, reimbursements, at iba pa. Sellerise Overview. Anong ginagawa nito? Pwede mong isipin si Sellerise bilang command center ng Amazon business mo. Meron kang access sa mga dashboards na nagpapakita kung magkano ang kinikita mo, saan ka posibleng nawawalan ng pera, kamusta yung performance ng ad campaigns mo, aling keywords yung nagda-drive ng sales, at kung paano nagte-trend yung customer reviews mo. Pero ang talagang nagpapa-unique sa kanya kumpara sa ibang tools ay kung gaano siya ka-user-friendly. Binibigyan ka ng platform na to ng malinis na view ng lahat ng kailangan mong malaman nang hindi ka fina-flood ng complicated data. At dahil nakakonect ito diretso sa Amazon account mo, live data yung nakukuha mo na pwede mo agad pag-aksyonan. So kung gusto mong magsimula sa Sellerise, mayroon kaming link para sa'yo sa description sa baba, kung saan mo makikita yung best pricing na possible. Kaya i-click mo lang yung link sa baba ng description para makasabay ka. Ngayon, magsimula tayo sa sales at profit dashboard. Malamang ito yung part ng Sellerise kung saan ka madalas mapupunta. Dito makikita mo yung total sales mo, net profits at ad spend sa kahit anong time frame na pipiliin mo. Pwedeng daily, weekly, monthly o kahit custom range. Pwede mong i-filter yung view per product, per S K U group, or pwede ring per brand kung meron kang multiple private label lines. Super flexible siya. At isang cool na feature dito ay yung ability na i-customize yung layout. Pwede mong ipin yung pinaka-importanteng metrics mo tulad ng profit margins or ad costs at itago yung mga hindi mo naman masyadong kailangan. Para kang gumagawa ng sarili mong custom report at real-time yung updates. Isa pang maliit pero malakas na tool ay yung export button. Sa isang click lang, pwede mong ma-download yung numbers mo into a C S V file para ma-share mo sa team mo o para mas ma-analyze pa sa sarili mong spreadsheets. Ang gusto ko talaga sa Sellerise ay pwede kang mag-toggle between list view at chart view. Helpful yung charts para makita mo agad yung trends, habang yung list naman pinapakita yung raw numbers ng bawat product. At kung gusto mong maging mas detailed, pwede mong i-click yung kahit anong product para makita yung performance nito over time. Naka-breakdown pa yan sa ad sales, organic sales, refunds, R O I at margins. At speaking of refunds, ina-allow ka rin ni Sellerise na i-track yung refund rate per product. Kaya kung mapapansin mong may isang item ka na mas madalas ma-refund kaysa sa iba, pwede mo agad silipin kung bakit. Baka may problema sa packaging, misleading yung listing info, or baka defected lang at hindi mo napapansin. Ngayon, tignan natin yung sales and profit dashboard. Para makapunta dito, pumunta lang sa left-hand side at sa ilalim ng finances. I-click mo yung sales and profit, dito mo makikita yung overview ng lahat ng products mo. Dito pwede kang mag-search ng specific na product, pwede mo ring i-filter sa all products or pumili ng isang particular na product. Sa ilalim ng S K U, pwede kang pumili ng S K U or A S I N. At nandito rin yung export button na binanggit ko kanina. Dito naman banda, meron tayong iba't ibang views. Ito yung list view dito. Meron ding more icon.
Parang maliit na table group siya. Dito makikita yung summary by product, tapos meron ding summary by brand. At dito naman banda, meron tayong magandang charts kung saan pwede nating makita lahat. Makikita mo dito yung sales, profit, P P C spent, order quantity, at unit quantity. Itong view na to ay for today lang. Tapos dito sa taas ulit, pwede mong piliin yung yesterday, last thirty days, o mag-set ng custom range para makakuha ng mas maraming data. Review Management Tools. Okay, ngayon pag-usapan naman natin ang reviews. Isa sa pinaka nakaka-stress na part ng pagbebenta ng Amazon. Sa loob ng Sellerise, meron kang full dashboard na dedicated sa pag-track at pag-manage ng product reviews mo. Makikita mo dito yung average rating, total review count, at pwede mo ring i-filter yung reviews base sa star rating para mahanap yung mga reviews na pwedeng nakakasira sa listing mo. Isa sa mga sobrang helpful na features ay yung pag-spot ng patterns. Kunwari, maraming reviews ang nagsasabi ng parehong problema, tulad ng sira yung product pagdating or malabo yung instructions. Pwede mong gamitin yung info na yon para ayusin mo yung root cause. Pwede tong through better packaging or mas malinaw na listing copy, improved inserts, or kung ano man yung issue. Nabibigyan ka nito ng chance na ma-resolve agad yung problema bago pa lumaki. Isa pa sa mga cool na ginagawa ng Sellerise ay yung pinapakita nito kung paano nagbago yung reviews mo over time. Kunwari, bumaba yung rating mo last month. Pwede mong balikan, i-check kung ano yung nangyari at mag-respond accordingly. Bukod pa dyan, meron ding review request tool na built-in. Nakakonekto diretso sa Amazon account mo at automatic itong nagsisend ng review request sa customers base sa filters na pipiliin mo. Tulad ng buyers na nagbigay ng five-star feedback or mga repeat customers. Mas pinapadali nitong mapataas yung review count mo over time nang hindi kinakailangan mag-request isa-isa manually. At para naman sa mga worst case scenarios kung saan sabay-sabay kang matamaan ng mga bad reviews, merong tool na tinatawag na Review Puncher. Na-allow ka nitong i-reach out yung mga customers na nag-iwan ng mababang rating at mag-offer ng refund or replacement sa paraang T O S complaint. Hindi to laging gagana sa lahat ng kaso. Pero kung matutulungan ka nitong gawing four or five star yung kahit ilang low reviews, sobrang worth it siyang gamitin. Para pumunta dito, punta ka lang sa left hand side at sa ilalim ng reviews. I-click mo yung review dashboard. Ganito yung itsura ng dashboard na to. Dito, pwede tayong pumasok at i-click yung view details para makakuha ng mas maraming information tungkol sa reviews ng specific na product. Makikita mo dito sa overview yung mga bagay tulad ng rating, dami ng reviews, thirty-day gain, thirty-day average, conversion, at iba pa. Tapos sa ilalim naman nito, pwede tayong pumunta sa common phrases para makita yung mga madalas na phrases na lumalabas sa reviews. Next, meron tayong goal calculator. Dito pinapakita yung rating amount, current rating mo, at yung new goal rating na gusto mong maabot. Pinapakita rin nito yung iba't ibang paraan para ma-achieve mo yung goal mo. Kunwari, pwede tayong mag-acquire ng two thousand six hundred five-star reviews or mag-process ng four hundred sixty-three star reviews at iba pa. Sunod naman ay yung review gains. Dito makikita mo yung total orders, total reviews, average reviews, average rating, at yung minimum versus maximum rating. Pwede mong piliin kung gusto mong makita yung data for the last thirty days, last year, or mag-set ng custom period. At lastly, meron ditong conversion section.
kung saan pinapakita yung ratio ng number of reviews sa number of orders. Siyempre, gusto mong mapataas ng husto yung number na yan. Next up, reimbursements. Kung matagal ka nang nagbebenta sa Amazon, malamang alam mo na hindi laging automatic yung reimbursement kapag may inventory na nawawala, nasira, or na-misplace sa warehouses nila. Tinutulungan ka ng Sellerise na makuha pabalik yung perang dapat ibalik ng Amazon sa'yo. Sa loob ng reimbursement dashboard, makikita mo yung full breakdown ng kung magkano ang posibleng utang ng Amazon sa'yo. Nakasplit to sa iba't ibang categories tulad ng lost inventory, destroyed units, at F B A shipment issues. Para sa bawat isa, pwede kang gumawa ng case with Amazon diretso mula sa loob ng Sellerise. Hindi mo na kailangan magpalipat-lipat ng tabs or gumawa ng sarili mong copy-paste templates kasi built-in na lahat yan. Ito pa yung nakakagulat. May mga kwento akong narinig sa sellers na nakarecover ng libo-libong dolyar na hindi pa alam na utang pala ni Amazon yun sa kanila. Pinapadali ni Sellerise ang proseso sa pamamagitan ng pag-flag ng potential reimbursements bago pa ito mag-expire. Kasi pag lumagpas na yung deadline, goodbye na talaga yung perang yun. Kaya yung mga alerts na to makakasave talaga sa'yo ng malaking halaga. So punta naman tayo doon ngayon. Dito sa left hand side, i-close muna natin yung review tab, tapos hanapin yung reimbursements tab. Una, i-click natin yung reimbursement dashboard. Dito makikita natin yung broad overview ng lahat ng reimbursements natin. Pinapakita dito yung reimbursements in cash, units found, auto reimbursement cash, at yung number of cases pending. Pwede ka rin pumasok at i-click yung specific product para makakuha ng mas maraming information. Sa ilalim ng reimbursements, meron ding lost and damaged inventory section. Pwede kang pumasok dito at piliin yung specific inventory na gusto mong i-check. Meron ding wrong F B A fees na bagong feature ng Sellerise. Pwede kang pumasok dito para makakuha ng reimbursement para sa mga maling fees na na-charge ng F B A. P P C Dashboard. Next, punta naman tayo sa ads. Merong P P C Dashboard ang Sellerise kung saan makakakuha ka ng quick overview ng advertising campaigns mo. Hindi ito full replacement para sa mga deep P P C tools tulad ng Perpetua or Helium ten Adtomic. Pero binibigay nito yung mga essentials, impressions, clicks, spend at conversions para sa karamihan ng sellers. Sapat na to para makita kung aling campaigns ang gumagana ng maayos at alin yung kumakain lang ng budget. Makita mo rin dito yung net profit after ads para sa bawat product. Kaya mas madali mong madedesisyonan kung alin yung dapat i-scale at alin yung dapat i-cut. Isa sa mga maganda sa dashboards na to ay kung gaano siya kabilis mag-load. Hindi mo kailangan mag-download ng kung ano-anong reports. Yung top metrics mo nandun na agad. Para pumunta dito, punta ka lang sa left-hand side at i-click yung P P C dashboard. Ganito yung itsura niya. Makikita natin dito yung gross profit pati yung ad spend. Meron din tayong C T R, average cost per click, A O S, at cost of sale. Tapos sa taas, pwede nating i-filter by brands. At pwede rin nating tignan ang display ads, video ads, television ads, or lahat ng types. Okay, ngayon pag-usapan naman natin yung smart alerts. Isa to sa mga paborito kong features. Na-allow ka ng Sellerise na mag-set ng alerts para sa halos kahit ano. Kapag nagbago yung listing mo, nawala yung images, may kumuha ng buy box mo, o biglang bumaba yung reviews mo, makatanggap ka agad ng email or app notification. Meron pang alert para sa large orders. Kunwari, biglang may bumili ng fifty units ng product mo. Pwedeng reseller yon or pwedeng competitor na gustong guluhin yung inventory mo bago mag-Prime Day. Kung ano man yan, gusto mong malaman yon ASAP. At sinisigurado ng Sellerise na malalaman mo agad yan.
Isa to sa mga features na parang security system para sa Amazon business mo. Tinutulungan ka nitong makareact agad kapag may nangyaring hindi maganda. Para pumunta dito, punta lang tayo sa left-hand side at hanapin yung Smart Alerts. Nandito yung dashboard sa taas, meron din tayong history at channels tabs. Kung pupunta tayo sa history, makikita natin kung ano yung itsura ng ilang smart alerts. Kapag in-click natin yung show more, makikita natin yung iba't ibang changes na nangyari. Pagbalik naman natin sa dashboard, pwede tayong mag-set ng configuration. Dito may set up yung smart alert mo. Makikita mo na karamihan sa kanila ay naka-on para makakuha ka ng pinakamaraming impormasyon para sa lahat ng products mo. Keyword tools. Kasama rin sa Sellerise ang set ng keyword tools para makatulong sa product research at listing optimization. Merong keyword tracker kung saan makikita mo kung nasaan nakarank ang product mo para sa mga specific keywords over time. Meron ding keyword hunter na mas nakafocus sa kung aling keywords talaga ang nagda-drive ng actual sales, hindi lang search volume. Dito talaga namumukod tangi si Sellerise kumpara sa ibang tools. Hindi lang nito pinapakita kung ano ang hinahanap ng mga tao, pinapakita rin nito kung ano yung nagko-convert. Tapos meron ding keyword ranker na basically paraan para makapag-spy sa competitors mo. Pwede kang maglagay ng kahit anong A S I N at makikita mo kung anong keywords yung gamit nila para mag-rank at alin yung mga recently na nawala na sa kanila. Great opportunity to para pumasok ka at kunin yung spots na yon. Meron din yung title builder tool na pwedeng i-stack yung top keywords mo at mag-build ng optimized product titles. Pero beta pa yung feature na to, kaya medyo rough pa ang edges. So kung pupunta tayo dito sa left hand side, navigate to keywords, makikita natin lahat ng tools dito. Meron tayong keyword tracker to start, ganito yung itsura ng page na yan. Pag pumunta tayo dito, meron tayong keyword processor. Next is keyword hunter. Dito ka i-guide step by step sa research process. At para magsimula, kailangan mo lang mag-enter ng keyword na gusto mong i-research at i-click yung search button. So subukan natin i-search yung bicycle seat. Tapos i-click yung search. Makikita mo dito lahat ng impormasyon para sa keyword mo. Meron din keyword re-ranker dito. Profit and loss breakdown. Ngayon balik tayo sa finances at tignan natin ng mas malalim yung profit and loss section. Dito mo makikita yung big picture view ng health ng business mo. Kung magkano yung kinikita mo, ginagastos mo at natitira sa'yo. Makikita mo dito yung cost of goods, ad spend, refunds, storage fees at iba pa. Alam mo yung moment na tinitignan mo yung Amazon payouts mo tapos napapaisip ka, wait, saan napupunta lahat ng pera ko? Itong dashboard na to ang sagot doon. Pwede ka ring magdagdag ng manual expenses tulad ng software subscriptions, freelance work, or photography costs. Sa ganitong paraan, hindi mo lang tinitignan yung Amazon data, nakikita mo rin yung totoong performance ng business mo. Pwede mo ring i-export lahat ng to sa isang malinis na Excel file kung kailangan mong i-share sa C P A or business partner mo. Ngayon, balik naman tayo sa finances. Punta tayo ulit sa sales and profit at ganito ulit yung itsura niya. Makikita natin dito yung sales, net profit, margin at P P C spend. Pagbalik naman natin sa main home dashboard, dito makikita yung overall view ng lahat. Makikita mo dito yung sales, product sales, pati na rin yung net profit at mga details tulad ng margin, F B A fees, cost of goods sold, refund, advertising costs, advertising units, organic units, orders, units, S N S at T A C O S. Sa huli, ang Sellerise ay hindi lang tungkol sa pag-save ng oras. Tungkol to sa paggawa ng wise decisions. Sa pamamagitan ng paglalagay ng lahat ng key Amazon business data mo sa isang lugar, tinatanggal nito yung hula-hula at ini-start ang pag-optimize. Kahit pa yan ay pag-identify ng products na sobrang dami ng refunds, pag-post ng ad campaigns na hindi kumikita, or pag-send ng tamang review requests sa tamang buyers. Binibigyan ka ng Sellerise ng mga tools na talagang nakakatulong para mapalago yung business mo. Ngayon, kung gusto mo magsimula sa Sellerise, meron kaming link sa description sa baba. Affiliate links to, so ibig sabihin nakakuha kami ng small commission kapag ginamit mo yan. Pero walang dagdag na bayad sa'yo. Malaking tulong sa amin ang commissions na to para masuportahan yung channel at makapagpatuloy kaming gumawa ng free content na katulad nito. Kaya kung gagamitin mo yon, sobrang thank you in advance. At kung naging helpful sa'yo ang video na to, don't forget to like, subscribe, at i-click yung notification bell para hindi mo ma-miss ang future videos. Dito sa channel na to, dedicated kami sa pagtulong sa iyong magtagumpay sa e-commerce sa pamamagitan ng pagbibigay ng tips, strategies, at insights para mapalago mo ang online business mo. Kaya make sure na nakasubscribe ka. Bukod doon, thank you so much for watching and takits tayo sa next video.